Maraming lalaki ang nagtataka kung bakit may mga lalaking hindi naman gwapo o mayaman pero nagiging sobrang attractive sa babae. Yung tipong kahit tahimik, nakaka-capture ng atensyon. Ang tawag ng iba dito ay dark psychology, pero ang totoo, ito ay tungkol sa kung paano gumagana ang utak at emosyon ng babae, kung paano siya naa-attract sa presence, confidence, and control ng isang lalaki. Ngayong araw, bibigyan kita ng mahahabang paliwanag kung bakit gumagana ang bawat psychological trigger, kasama ang malinaw na mga halimbawa na pwede mong gamitin sa totoong buhay. Isa, the power of mystery. Ang utak ng babae ay malakas tumugon sa curiosity. Kapag may hindi pa siya alam tungkol sa'yo, bumabalik-balikan ng isip niya ang kulang na impormasyon. Ito ang tinatawag na open loop: kapag may bitin, mas nagiging interesado siya. Hindi ito pagiging pa-mysterious na OA. Ito ay tamang pacing ng pag-open up para mas maging intriguing ka. Halimbawa, kapag tinanong ka niya, "Ano ginagawa mo after work?" Pwede mong sagutin ng ganito: "Marami akong ginagawa actually, mas masaya ikwento pag nagkakape tayo minsan." May konting bitin, pero hindi cold. Enough para ma-curious siya. Dalawa, emotional calmness. Isa sa pinakamalakas na subconscious attraction trigger ay ang lalaking marunong kumalma. Ang babae ay natural na naa-attract sa presence na may control, may composure, at hindi natitinag. Kapag kalmado ka, ang message na pumapasok sa utak niya ay, "Safe akong kasama ang taong to." Halimbawa, kapag nag-text siya at nagtampo dahil hindi ka naka-reply agad. Senador siya na, "May inasikaso ako kanina. Ayos ka lang. Ano nangyari?" Walang panic, walang over-apology. Calm lang, pero present. Tatlo, confidence framing. Kung paano mo tinitingnan ang sarili mo, ganun ka rin titingnan ng babae. Kapag secure ka, kahit simple ka lang, nagiging attractive ka. Hindi kailangan mayabang. Hindi kailangan loud. Ang kailangan mo lang ay relaxed na confidence. Halimbawa, kapag sinabihan ka niya, "Corny mo kanina ah." Sagutin mo ng, "Haha, minsan, pero okay lang. Nakakatawa naman eh." Hindi defensive, hindi pikan, hindi reactive. 4. Scarcity effect. Ang tao ay mas naa-attract sa taong hindi available sa lahat. Kapag may standards ka, may sariling buhay, at hindi ka desperate, tumataas ang tingin ng babae sa'yo. Ito ay psychological instinct. Mas mahalaga ang isang bagay kapag hindi ito madaling makuha. Halimbawa, kapag nagyaya siya ng biglaan. Pwede ka ngayon. Pwede mong sabihin, "Gusto ko sana, kaso may gagawin ako ngayon. Weekend ako free, ikaw?" May sarili kang schedule. Hindi ka nagkukumahog. 5. Social proof. Kung nakikita ng babae na may ibang tao ring nagre-respeto, tumatawa, at comfortable sa presensya mo, tumataas ang halaga mo sa paningin niya. Ang utak niya ay nag-iisip ng, kung gusto siya ng ibang tao, baka may something talaga sa kanya. Ito ang dahilan bakit ang mga lalaking may solid friends, hobbies, at connections ay mas naa-attract.
Halimbawa, sa social media mo, may picture ka kasama ang tropa, sports, o activities. Hindi mo sinasabi na, "Pogi ako," pero ang dating sa kanya ay, "Masaya kasama to, may social life siya." 6. Selective vulnerability. Hindi attractive ang sobrang sarado. Hindi rin attractive ang sobrang open agad. Ang pinaka-powerful ay yung lalaking marunong mag-open up ng dahan-dahan. Kapag nakita niyang kaya mong maging strong at soft at the same time, nagiging emotionally attractive ka. Halimbawa, kapag tinanong niya tungkol sa family mo, "Medyo complicated kami minsan, pero overall okay naman. Ikwento ko sa'yo next time." Nagpakita ka ng depth, pero hindi mo binuhos lahat. Ang mga psychological triggers na ito ay hindi para manipulahin ang babae. Ang tunay nilang purpose ay para tulungan kang maging lalaking may presence, may control, at may genuine confidence dahil ito mismo ang hinahanap ng babae. Kapag na-master mo ang mystery, calmness, confidence, scarcity, social proof, at selective vulnerability, hindi mo na kailangan maghabol, ikaw na ang nagiging magnet.